Ayan, nananawagan po kami. Sino nakakuha ng album na to? Bili na kayo. <laughs> Bili na kayo.
Bumili na po kayo. Murang-mura lang yan.
Please, please.
Bili na kayo.
Teka lang, bubuksan na natin. <laughs>
Maganda po mga ano dito.
Ayan o.
Yan po.
Yan po.
Ayan ang laman nito.
Maganda po ang CD niyan.
Ay, baliktad.
Saka, ay, baliktad. <laughs> Labas ko muna to.
Yan po. Ipapakita po namin sa inyo ang mga kanta nila.
Nakita po namin, ayan o.
Ito po ang signature nilang dalawa.
Ito po, mamukhang yan kung sino po makakita sa dalawang to.
Sila po wanted.
Please. <laughs> Wanted. Hindi po yan wanted. Ay, may nag-text.
Mga palaboy po sa kalsada.
May nag-text. May nag-text sabi daw ni ano. May nagsabi, Road Fear. Akin na lang yung buhok mo. Son Goku. <laughs> Tapos may isa pang nag-text. Moy Moy! Taga saan ka ba? Parang palaboy ka. Sino ba nag-text? Si Garfield ba to? <laughs> Hindi ko maintindihan. Eh, no? Please, grab a copy. <laughs> Ako na po mananawagan.
Grab. Sabi natin, grab a copy now.
<laughs> Mananawagan po ako.
Grab a copy now!
Grab a copy now!
<laughs> Ganon. Ayan o.
Ito ka. Yan.
Ito po, may gagawa ko ng kwento. Si Kuya Moy dito, <laughs> nagtatago.
Sila po ay afraid.
Naglalaro sila ng tagu-taguan. At di ko po alam kung bakit. Ay, nako.
Papaluin po sila ng kanilang ano,
Eto naman, nakikijamming sila kay Mama Auntie. Ayan.
mama auntie nila. Ito po yung laptop po nila.
Ay, laptop. Ayan o,
Yan po.
Yan po.
Laptop po nila.
laptop ni Roadfield na pinagkaingatan niya.
Kahit po ganyan. Wow.
Ay, peke. <laughs> Baka ako pa yata
Kimana.
Ate, yung yung salamin ni Duday.
makakasira nito. <laughs> Ang hirap.
Ate, yung salamin ni Duday.
Ang dali lang.
Ate, Jess.
Ha?
Yung salamin ito. Ito ba yun?
Yan, gamitin mo yung pink.
Hindi. Nasaan yung salamin? Yung ganyan.
Gamitin mo yung pink para magmukha tayong bumblebee.
Yung white. Nasaan na yung white na
Uy, may nag-text nga
Oh, yung pink na
ganyan?
pala.
lang daw.
Nasaan na yung white na?
Sabi
Ate, yung white ng
nila,
Uy, nasaan na yung white na ganyan ni Duday?
Moymoy Palaboy, kikidnapin ko auntie nyo, Mami LB.
<laughs> Uy, teka lang.
<laughs>
Ito kay Duoy eh.
Ay, ako. Suot nyo nga yan.
ayoko yan. Akin yan. Ay, sa'yo yan.
Basta mananawagan po ako, bilhin nyo na to.
Akin.
O ayaw nyo masaktan.
Kaya nga po.
<laughs> Ayan o. Bili, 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 bili. Ayan o.
Oh, bili-bili na kayo.
Gwapo po yung mga artista dito.
Sa Quiapo lang po. Sa ukay-ukay po yan.
Ay, bawal po sa Quiapo. Baka patalsikin po nila kami.
Ah, sorry.
<laughs>
Ko. Bili-bili na po kayo dito.
Chimama.
Ito po yung back nung ano, cellphone. Ah, cellphone.
Ito, oh, cellphone. <laughs>
<laughs> Nung kanilang album. Sorry, tao lang.
Ayan o. Ay, sorry naman! Sorry!
Sorry, ano.
Ayan o.
Sorry, tao lang.
<laughs> Ayan o, ito.
Pogi.
Bili-bili na po kayo. Murang-mura lang po.
Ang ano po, ang mga kanta nila yan, Fight for the Win.
285 lang.
Fight for the Win po.
For the yung Fight for the Win na yan. May laklak pa.
Let's get it started.
Started. May anghit pa.
Ang angit mo.
Baho-baho pa ng kanta nila. <laughs>
Yes.
At saka po, meron po silang Lumayo Ka Man sa Laklak.
Joke lang. Yes. Yung favorite ko na.
Favorite ko pong song yan.
Para sa mga lasenggo, kung gusto nyo magpakamatay, kantahin nyo lang yung My Way.
Yes.
<laughs>
My Way.
Ayan. Sige, gawin na tayo. Bye-bye. Bye-bye!
Bye-bye!
Ayan, bili na kayo. Wing!